Sarah Garcia, konti lang ang memories kasama si Baby Tallie. Sa hiwalayan ng Team Tarah ay hindi maiiwasan ang tanong kung bakit parang hindi nahihiram ni Sarah si Baby Tallie, ngayong Garcia naman ang apelyido nito. Pansin ng mga netizens na si Daddy Vince ang naging tulay para magkasama ang magkapatid na si Baby Tallie at Baby Amara. At kung may trabaho ito sa araw ng month birthday ng magkapatid ay hindi ito nagkakasama. Bago pa man bumalik sa trabaho si Sarah ay parang wala itong chance na maalagaan or madala sa kondo si Baby Tallie, gayong may karapatan naman ito sa bata. May posibilidad din naman na kaya di nahihiram si Baby Tallie kasi may baby din itong inaalagaan o siguro umiiwas lang din sa kabilang pamilya. O nire-respeto lang din ni Mamo Sarah ang desisyon na kay Daddy Vince mapupunta ang custody ni Baby Tallie. Nakakalungkot lang isipin na soon ay maghihiwalay na ang magkapatid dahil pupunta na si Baby Tallie sa Amerika. Dalangin ng marami na magiging malapit pa rin ang dalawang bata kahit complicated ang sitwasyon ng kanilang pamilya.